Noong dekada limampu, mas maunlad ang Pilipinas kaysa sa South Korea. Mas maayos ang ating mga daan. Mas mataas ang kalidad ng edukasyon. May lumalawak tayong gitnang uri. Ngayon, gross domestic product per capita ng Korea, mahigit tatlumpu libo Amerikanong dolyar. Singapore, mahigit pitumpu libo Amerikanong dolyar. Pilipinas, tatlong libo anim na daan Amerikanong dolyar. Paanong nangyari ito? Lahat tayo nagsimula sa hirap. Korea, winasak ng digmaan. Singapore, tinanggal sa Malaysia na walang hukbo o yaman. Pero tayo, ikalawang pinakamayaman sa Asia noon. So, anong ginagawa nila? At ano ang hindi natin ginagawa? Ang Korea, nagpundar ng industriya, nag-export, at nilabanan ang katiwalian. Ang Singapore, malinis ang pamahalaan, edukado ang mamamayan, disiplinado ang sistema. Habang tayo, pinanatili ang political dynasties. Pinrotektahan ang iilang may kapangyarihan. Hinayaan ang katiwaliang kumain ng bilyon-bilyon kada taon. Sila'y nagturo ng mga inhinyero. Tayo, mas pinili ang entertainers. Sila'y nagplano para sa kinabukasan. Tayo, nagsayang sa pansamantalang solusyon. Ngayon, pinapadala natin ang pinakamagagaling sa ibang bansa. Inaasa ang kinabukasan sa outsourcing. Habang ang iba'y bumubuo ng tech empires. Tayo, nagsasaya sa maliliit na balita. Ang Pilipinas ay hindi mahirap. Mismanaged lang. Hindi ito paninira. Ito'y panawagan. May talento tayo. May sipag at talino. Ang kulang, malinaw na direksyon, malinis na pamahalaan, at tapang para magbago. Hindi pa huli ang lahat. Pero kailan pa tayo kikilos? Panahon ng piliin ang tunay na pagbabago. Hindi para sa ilan, kundi para sa bayan.